Nais ko lang na i-announce na on February 16, tama po ba, February 16, ay magkakaroon tayo ng concert doon sa El Mercado de Calumpit, no? Napakagandang event ito, and this will also be a celebration of Valentine's Day, no? At siguro doon ay lalo natin mapapatingkad ang ating pagkakakilala, pagkababanding natin upang tayo sama-sama ay itaguyod ang programa ng ating alkalde para sa ating bayan. Nakatutuwa na sa loob lamang ng almost 3 years, wala pa nga, ay malaki na ang naging pagbabago ng larawan ng mukha ng bayan Calumpit. Sapagkat nandiyan ang dialysis center, ang ating El Mercado de Calumpit, ang ating parke na Sede Bayan, meron tayong parke de Calumpit, ano po? Nandun sa Kaskas. And this will be an attraction to our karatig bayan at kung maging sa ibang mga hindi taga rito ay magiging sentro ng turismo. Alam naman natin na doon ay merong floating restaurant, and this will boost up yung mga dadayo sa ating bayan. Actually, the very aim of our municipal mayor, Mayor Len Faustino, is to generate opportunities para magkaroon ng mga trabaho ng mga taga-Calumpit. Alam naman natin na marami sa mga kababayan natin ang ika nga ay nangangailangan. Yung iba ay naghihikaw pa, at we are hoping ang pagtaas ng ating ekonomiya ay makatutulong sa ating mga kababayan, lalo-lalo na doon sa mga mamamayang nasa laylayan ng ating lipunan. Ano po? At nung po gusto ko rin i-announce na nung nakaraang 2 buwan ay medyo nahinto yung ating free surgical program at dahil sa nagkaroon ng repair ang ating klinika at papasalamat tayo kay Mayor sapagkat ito ay pinalakihan niya at mas komportable sa ating mga mamamayan na pupunta doon. At magsisimula kami na aming mga staff na aking din na-train, hindi po mga professional yan, hindi mga nurses, pero maipagmamalaki ko na aking mga staff ay magaling na mag-assist sa pag-oopera. Kaya salamat sa aking staff din at naniniwala ako na kung ako'y nakakatulong sa ganitong paraan, kayo man ay kasama ko nakakatulong. Maging kayo na aking mga empleyado, katulong namin kayo. Kaya pinasasalamatan natin sapagkat kung wala ang tulong ninyo, kung wala ang tulong ng ating alkalde, hindi makakaroon ng improvement yung ating Calumpit Surgical Clinic. No?
Kaya pwede po natin gamitin iyon upang yung mga pasyente natin ay makagaan sa kanilang buhay. No? Marami po ang nagpupunta dyan. Actually, hindi lang taga-Calumpit na nagpupunta ngayon. Taga Mindanao, <laughs> taga Visayas ay nagpupunta roon. Nakaraan, taga North Cotabato yung aking inoperahan. At kung wala naman pong pang-ospital yon, dinadala ko po sa pribadong ospital kung saan ako isang consultant sa Department of Surgery. They will spend 100,000, 200,000, they will spend only 25,000. Kasi yun po naman sa ospital ang binabayaran. Si Dr. Candelaria po, maging anesthesiologist, dapat pakiusapan natin na libre na po. No? Pero kung meron tayong mga index cases, for example, mga bukol dito, libre yan. Colon cancer, libre yan. Gastric surgery, libre yan. Yun yung mga talagang walang babayaran. No? At kanina, ninanamnam ko yung kanta natin sa Calumpit. Totoo po yun, ang mga taga-Calumpit ay very resilient, matatag at matibay. At ilang baha na every year, almost every year, we are suffering from flood and high tide. No? Pero makikita natin na masaya pa rin ang mga taga-Calumpit. So ganyan ang mga Calumpit. Calumpiteño, matatag at ika nga kahit anong dinaranas sa kahirapan ay nakakasurvive. Salamat din sa pamumuno ng ating Mayor Faustino sapagkat yung kanyang pagiging ina ng ating bayan ay naipapakita. Sapagkat marami, marami ngayon tayo pinupuntahan, ang ating alkalde ay pupunta sa iba't ibang barangay upang ipadama na mayroong isang gobyerno na may malasakit sa bawat isang Calumpiteño. Kaya tayo, mangawit ng ating mga kamay sa panunumpa, tatlo yung pinanunumpaan natin, ano? Eh, siguro, nandun na yung buong mensahe ng isang mabuting empleyado, ng isang mabuting lingkod bayan. No? Every Monday na ating nadidinig yun, yun na siguro upang tayo, mga lingkod bayan, ay magkaroon ng guide para sa ating magandang pamumuno. Kaya maraming maraming salamat sa lahat sapagkat ang alkalde, ang vice mayor, ang Sangguniang Bayan ay hindi makakatindig, hindi makakagawa ng mga matatalinong batas kung wala ang suporta ng ating mga empleyado. Especially yung mga nasa ibaba, no? Huwag niyong abahin ang inyong kalagayan kayo pinakamababang empleyado. Hindi po. No? Lahat ay mayroong kontribusyon sa ating paglilingkod sa ating bayan. Salamat at ika nga tayo ay maglingkod ng may dignity sa lahat. Buha ang Calumpiteño.